Hello mga kaibigan, mga kapatid, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. At uh, tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at pagpasalamat sa Panginoon sa mga biyayang ating natanggap. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay nasa ikalabing isang araw na tayo sa buwan ng Agosto, araw ng Linggo, nasa ikalabing siyam na linggo na tayo sa karaniwang panahon. Alam natin na ang Panginoon ay lubhang napakabuti sa atin, kahit alam natin na hindi tayo karapat-dapat minsan sa mga biyayang ating natanggap. Sa linggong ito, ang ating ebanghelyo ay babahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo sais, versikulo forty-one hanggang fifty-one. Alam natin na si Jesus sa kanyang pagiging Diyos ay nagpaparamdam siya sa atin at nagpapakita sa iba't ibang paraan. Minsan hindi tayo nagbibigay pansin, ngunit ang katotohanan na ang Panginoon ay talagang gumagabay sa atin. Patuloy siyang kumikilos sa ating buhay. Dahil sa ating napakaraming pinagkakaabalahan, hindi lang natin siya masyadong napansin. Pero ang totoo na ang Panginoon ay nagpapahayag ng kanyang sarili sa iba't ibang paraan. Kahit sa mga ordinaryong pagkilos natin, kahit sa mga ordinaryong ginagawa natin, kailangan mabigyang pansin natin nasaan siya at paano siya patuloy na kumikilos sa ating buhay. Kaya mga kapatid, mas magandang patuloy tayong magnilay at magsikap na makita, maramdaman natin ang buhay, buhay, ang buhay na buhay na Panginoon na kumikilos sa atin, sa ating araw-araw na pagtupad sa ating mga tungkulin. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, alam namin na hindi mo kami iiwan. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagkilos sa aming buhay. Amen.